Lucky Plaza at nandito si Chavit Singson. Ngayon, ang daming tao. Ayan.
Ayaw mo na! Ay, nanihira, Mer. Hindi na alam yun. Titingin.
Chavit Singson.
Amo mga.
Kamusta kayo? Ano kami? Wala. Puno, puno lahat. Ang daming tao. Nagkakagulo.
Oh, dito ka na sa akin, tumingin ka.
Grabe. Ayan, dito kami sa Lucky Plaza. Ayan.
Parang may laban si Pacquiao.
Wala, ang dami, ang dami tao. Ayan. Fifth Sunday ngayon dito sa Lucky Plaza at andito si Chavit Singson. Nagkakagulo sila. Daming tao. Puro pa picture. Hindi ka, hindi ka, hindi ka makasingit. Hindi ka makasingit. Hindi na sila makaalis. Dami, ang daming tao. Grabe. <laughs> Dami. Sorry. Dami tao, ang dami tao. Ayan. Hindi ka na. Chavit Singson. Tingnan natin. Tangina. Uh, dami tao. Lucky Plaza! Welcome, Lucky Plaza! Daming tao. Oh, yan pa. Kaguluhan nila, hindi na, ang dami, hindi na makaalis si Chavit Singson. Dito lang kami. Bye-bye!